Mayong hapon mga idol, no. So karon mga idol, di atas mercado mga idol, oh. Mingaw kay pasahero mga idol kay naibagyo mga idol. Oh. Sige gaulan diri mga idol, oh. Tambay-tambay mi diri mga idol, bisag asa may mas tambay mga idol, wa gyud pasahero mga idol, magsipok kag roving mga idol, wa poy pasahero mga idol. Mahurot ra imong gasolina mga idol. Karon di mis mercado mga idol, oh, upat ra may kabuk diri mga idol, oh. Kay kaniha ra mi karobing-robing mga idol, wa gyud pasahero mga idol. Sige man gaulan mga idol, so wa gyud pasahero, wa may pasahero magsuroy-suroy kay gaulan man. Agwanta lang ta ni mga idol, kay pobre man ta mga idol. Shout out sa ato ang mga viewers dyan, mayong hapon yung mga idol. I hope mga idol, naa ra mo mayong panglawas din mga idol. Oh, salamat din kayo sa inyong suporta mga idol ha. Oh, sana po huwag kayong magsawa na manood sa mga video ko mga idol. Pagsuporta mga idol. God bless niyo tanan mga idol. Thank you.